Napakasarap yung ang ganda-ganda ng buhay mo, ang ginhawa-ginhawa, tapos ang lapit-lapit mo pa sa Diyos. Yung hindi ka na kailangan magkaroon ng mga panganib at hirap para lang lumapit muli sa Diyos. Talaga namang ninety-nine point nine nine percent ang taong nagigipit, nagkakasakit, nagkakaproblema, biglang nagiging makadiyos muli. Biglang-biglang nagiging relihiyoso na naman. Biglang-biglang nagiging madadasalin at gustong ipagdasal din siya ng iba. Biglang nabubuklat uli ang mga inaanay na Biblia at biglang umaattend uli ng mga religious services na matagal na hindi sinisipot pag ang tao ay sobrang nagigipit. Kaya yung pagiging gipit din po mga kapatid, kung ang nagiging bunga ay nagbabalik loob tayo sa Diyos, yan man ay pagpapala. Pero ipanalangin natin, huwag na tayong dumating sa ganon, na talagang inilugmo ka, pinaluhod, binugbog para lang duguan kang bumalik sa paanan ng Diyos. Dahil talaga ang tao, pagka wala nang maipagyabang, yun na lang ang huling gagawin eh, magbalik loob. Humingi ng tawad at humingi ng habag. Napakasarap yung ang ganda-ganda ng buhay mo, ang ginhawa-ginhawa, tapos ang lapit-lapit mo pa sa Diyos. Yung hindi ka na kailangan magkaroon ng mga panganib at hirap para lang lumapit muli sa Diyos. So pag down and out po tayo, isa rin dapat nating isipin, baka paalala to ng Diyos na sobra na ako nagiging mayabang, sobra na ako nagiging makasarili, o iniaasa ko na ang kaligayahan ko at ang ikabubuti ng buhay ko sa kapwa-tao ko lamang at nalimot ko na yung Diyos.